Ito na talaga ang tunay na panahon para aminin ni Maine Mendoza at Alden Richards kung ano ba talaga ang estado nila sa buhay, dahil nang sa gayon ay matigil na rin ang mga pambabash, lalong-lalo na ang mga istorya na ipinakakalat ng mga bashers patungkol sa kanila, mga karir nila, pamilya at iba't iba pang uri na makakasira sa kanilang dalawa. Alden nga ang gumawa ng mga ganitong bagay ay hindi paniniwalaan dahil na rin sa ugali ni Alden Richards sa publiko na isang napakabait na tao. Ngunit pagdating naman kay Maine Mendoza na hindi masalita sa publiko ay siya ang mahihirapan dito. Pagka pinakalatan nga siya ng mga balita na masasama, mga paninira, ay hindi niya ito kagad masasagot at talagang mahihirapan siya dahil hindi naman talaga siya palasagot na tao sa publiko. Kaya napakaganda ang gagawin nila ng ito. Pagkakataon na rin nila para ihayag ang tunay na relasyon nila. Nang sa gayon ay tuloy-tuloy na rin nila magawa kung ano talaga ang gusto nila. Yan naman talaga ang gustong gawin at pahayag ng buong ALDUB Nation. Ipadala sa kanila ang kanilang hiling na muling magsama sa isang movie o kahit gumawa man lamang ng proyekto. Nang sa gayon ay malapit na rin magtipon-tipon ang buong ALDUB Nation sa buong mundo. Mga seniors, mga OFW, mga dating fans, mga bago, lahat-lahat na. Dito mapapatunayan kung sino talaga ang blockbuster artist katulad ni Maine Mendoza at Alden Richards. Dahil natatakot sila na pag gumawa ng movie si Alden Richards at Maine Mendoza ay talagang kikilalanin sa buong mundo at makakabreak ng mga world record. Kaya nagano na lang ang takot nila na pagsamahin muli ang ALDUB Love Team ni Maine Mendoza at Alden Richards. Gumawa na naman ng ingay si Maine Mendoza at tila binasag na naman ang mga bashers na nagpapakalat na siya ay laos na raw dahil ang pagdalo ni Maine Mendoza isang event na ito ay talaga namang pinag-usapan dahil record na nagawa na naman ni Maine Mendoza na hindi na naman kinaiinggitan ng ibang mga tao, lalong-lalo na ang mga celebrity na gustong-gusto silang mapabagsak. Dinaluhan ni Maine Mendoza ay isa ngayon sa pinakasikat na TV show sa ibang bansa na talaga namang pinag-usapan. Ngunit nagtaka ang buong ALDUB Nation, bakit nga ba si Maine Mendoza lamang at si Alden Richards ang naiimbitahan pagdating sa mga ganitong pagtitipon? Kung matatandaan nyo ay nauna na rin ginawa ni Alden Richards yan. Siya naman ay dumalo sa premiere ng isa ring pinakasikat na Hollywood TV show ngayon na Stranger Things. Dito mo talaga malalaman ang ginagawang pag-uusap ni Maine Mendoza at Alden Richards o ang mga nagmamanage sa kanila na iisa lamang ang galawan nila at ito ay magpakita sa mga international media. Diyan mo talaga malalaman na talagang si Maine Mendoza at Alden Richards ay nagkakasundo sa iisang mga bagay lamang na alam natin na tinututulan ito ng mga bashers. Ngunit walang magawa dahil ang nangingibabaw dito ang mismong katibayan ni Maine Mendoza at Alden Richards na alam naman natin ay ikinagugulat talaga dahil sa laki ng ginagawang balita dahil nga ito sa ibang bansa na at sa Hollywood. Katulad na lang ng kagustuhan ni Alden Richards dati, gusto niya na magkaroon ng isang role sa isang Hollywood movie or TV show na alam natin na ito ay mangyayari kung hindi natuloy ang kanilang movie ni Kathryn Bernardo dahil yan naman talaga ang gusto ni Alden Richards ay mag-aral sa New York. Nagawa niya na. Ito pa ang matindi kung matatandaan nyo at sariwa pa sa isip nyo na si Maine Mendoza ay napakalapit sa New York. Dito rin siya nag-aral. Kaya kung talagang iisipin mo, si Alden Richards ay gusto ng daliang manirahan sa New York. At si Maine Mendoza naman, merong puwang ang New York para sa kanya. Dito mo walang malalaman talaga na tunay ang kanilang samahan na nangyari. Dapat ngang ipaalam ni Alden Richards ang mga ganitong galawan nila ni Maine Mendoza. Nang sa gayon ay hindi na rin nagtataka ang publiko sa maaaring mangyari sa kanila sa hinaharap. Bagamat ang AlDub Nation ay alam na ito, ngunit dapat ding malaman ito ng mga bashers at lalong-lalo na ang mga naninira sa kanila. Nang sa gayon ay matahimik na sila sa kanilang pinagagawa na paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards na alam naman natin na walang katotohanan. Isa na nga rito ang pagpapakalat na si Maine Mendoza raw ay laos na at mismong naungusan na raw ni Alden Richards. Ngunit hindi ito totoo. Hanggang ngayon ay magka-level pa rin ang fame at ang estado ng mga karir ni Maine Mendoza at Alden Richards. Hindi porke maraming movie at TV show si Alden Richards ay naungusan niya na si Maine Mendoza dahil hindi naman talaga ito ang sukatan kung gaano kakasikat. Si Maine Mendoza ngayon ay regular pa rin sa Eat Bulaga na alam natin na napakahirap magawa ng isang tao at hindi lang yon, napakarami niya pa rin commercial endorsement na tinatanggap. Kung iisipin nyo lang, hindi nalaos si Maine Mendoza kung hindi nagtuloy-tuloy lang ang kanyang karir sa ganitong mamalakad. Kung matatandaan nyo ay ganyan na rin naman talaga ang karir ni Maine Mendoza sa simula pa lamang. Isang TV show at minsan ay merong mga side racket at punong-puno ng mga commercials at endorsement. Pagdating naman kay Alden Richards ay hindi rin naman nagbago. Noong regular pa siya sa Eat Bulaga ay minsan nakikita rin sila sa mga Sunday shows ng GMA na ngayon din ay nangyayari ngayon kay Alden Richards. Ang nagkaiba nga lang dito ay ang movie. Dahil alam naman natin na si Maine Mendoza ay wala naman nakatalagang ka-interest sa paggawa ng movie. At nasabi na rin ni Alden Richards yan na marami siyang sinakripisyo kay Maine Mendoza kaya hindi siya nakagawa ng movie ng iibang kapartner. Kaya dyan mo lang talaga malalaman na paninira lang talaga ang ginagawa nila kay Maine Mendoza at Alden Richards para nasa gayon ay mapabagsak nila ito. Hindi ko nga alam kung napapansin ito ng mga true-blooded AlDub Nation na kahit saang interview ang ginawa kay Alden Richards ay laging nakadikit si Maine Mendoza at lagi niyang nababanggit ito. Kung matatandaan nyo kasi, ang mga Armaine ay ipinaglalaban na wala naman talagang relasyon si Maine Mendoza at Alden Richards. Ngunit ang malaking tanong dito, bakit kahit ang mga media, mga malalapit sa kanila na mga nag-i-interview ay laging itinatanong si Maine Mendoza kay Alden Richards? Hindi ba't sign na ito na talagang tunay ang kanilang relasyon? Bakit nga ba naman tatanungin si Alden Richards patungkol kay Maine Mendoza kung wala naman talaga silang relasyon nito? Hindi ba't parang pag-aaksaya lang ng isang oras? Tatanungin mo ang isang tao na wala namang kinalaman sa isa pang tao. Kaya dito pa lamang ay malalaman mo na talagang hindi nagsisinungaling si Alden Richards pagdating sa relasyon niya kay Maine Mendoza. At ganun din naman si Maine Mendoza para sa kanya. Kaya kung talagang nag-iisip lang ang mga bashers ni Alden Richards at Maine Mendoza ay talagang hindi nagkakatugma ang sarswela nila dahil paiba-iba sila ng mga sinasabi. At si Alden Richards at Maine Mendoza lamang ang consistent sa kanilang mga sinasabi at mga sinasadya. Kaya naman pala talagang kampante ang buong AlDub Nation kahit pa maani ng todong pangbabash si Maine Mendoza at Alden Richards sa publiko.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
Now you need some time before you can call me baby. Before you let me in, yeah, before you let me in, let me in, baby. In, baby.